Hi kaibigan! Welcome back to my YouTube channel. Yeah, it's me, Emer Parahas. So for today's video, mapapanood ninyo ang naging proseso kung paano ko ni-renew ang aking PRC ID sa PRC Satellite Office here in Palayan City. So syempre, ang una ninyong dapat gawin ay sumakay sa ganitong tricycle papunta sa office. Joke lang. So mapapanood ninyo sa video na ito ang proseso kung paano kumuha ng appointment at ang mga requirements na kailangan ninyong dalhin kapag kayo ay nag-renew. So if you're interested in this video, please keep on watching. So kaibigan, andito na tayo sa Business Hub. Located siya dito sa Palayan City, Nueva Ecija. Dito natin matatagpuan ang isa sa satellite office ng PRC. Ang nakuha nating appointment ay August 24, 2023, 11 a.m. to 12 noon. Pero andito tayo ngayon at this August 24, 2023 ng mas maaga. And according to, pwede naman daw pumunta dito ng mas maaga kumpara doon sa nakuha mong appointment. So ayan, pagpasok ninyo ng building or ng office ng Business Hub, so kinakailangan nyo muna mag-attendance. So kaibigan, hanapin nyo lang kung nasaan ang PRC dahil madaming government offices na nandito. So gaya ng, ayan, TESDA, NBTSSS, and many more offices ng government.
So ayan kaibigan, pumunta lang kayo dito sa renewal counter at ibigay lang ang requirement na kailangan ni processing officer. So ang tanong, paano ba kumuha ng appointment at ano-ano ang mga requirements sa pagre-renew ng PRC ID? So please continue on watching.
So ang una ninyong gagawin, pumunta kayo sa browser ng inyong mga cellphone and then punta kayo sa online.prc.gov.ph. So dito, magsa-sign in kayo gamit ang inyong previous or current account. Use your email address and then password. So kung hindi pa, mag-register muna kayo ha. Pero for sure, kung renewal kayo, malamang sa malamang meron na kayong account dito sa website na to. So ayan, namali tayo ng password. Lagay ulit natin. And then, click nyo yung I'm not a robot. Then, sign in. Tapos, makakapasok na kayo. Then, after nyan, merong advisory na, ayan, my appointment slots are free. So, then click the proceed.
So first thing that you have to do is to update your photo. Sabi kasi ni PRC, kinakailangan na recent photo yung gagamitin natin. Kamatandang photo is 6 months old. So kung sa tingin ninyo lumagpas na sa ganyang duration or medyo nag-iba na yung itsura ninyo, tumaba na kayo or pumayat, nag-iba yung looks ninyo, merong mga pagbabago. So mas maganda na magpa-picture na muna kayo ng 2x2 picture and then update it. So after ninyo ma-update ang inyong photo, punta kayo sa select transaction and then makikita ninyo yung renewal. Yan, nasa pangatlo siya. Dahil yun nga yung gagawin natin transaction. Then click that. Then may makikita kayo dyan, hinihingi kung anong profession ninyo. So dahil ako ay licensed teacher, so ang hanapin ko professional teacher. Then, ayan, nasa baba siya. Click nyo lang. Tapos, punta kayo dito sa PRC license number. So, makukuha ninyo ang PRC license number using your old ID. So, lagay nyo lang dyan. So, ang nakalagay pala sa ID is registration number. Then, click.
So, after nyan, ire-redirect kayo sa step 1 kung saan pipili kayo kung saan ninyo gustong mag-renew ng inyong PRC ID. So, dahil ako ay taga Nueva Ecija, taga Cabanatuan, at meron namang malapit dito sa amin, sa lugar namin, I choose the option ng OXXO Nueva Ecija. So, ito ay matatagpuan sa Palayan City. So, after ninyo pumili ng place kung saan kayo magre-renew, mag-a-appear na din dyan yung araw, yung schedule kung kailan kayo pupunta. So, sa akin, biglang nag-appear is August 24 at 11 a.m. to 12 noon. So, pwede naman ninyong baguhin kung sa tingin ninyo hindi kayo available on that day. So, kaibigan, the next step is the selection of payment channel. So, may mga mag-a-appear doon. It's either through bank, through GCash, PayMaya, or through cashier. So, ikaw, it's up to you. But ako ang pinili ko and mas convenient yun ngang through GCash. So, nagbayad ako ng 640, I guess, 640 pesos. And ayun nga kaibigan, dahil nga medyo late na kasi ako nag-renew, which is last year pa dapat nag-renew ako. So, meron ng dagdag na bayad na payment. So, kung through GCash din kayo, ganun lang yun, maire-redirect kayo para ma-process yung inyong fee, inyong payment through GCash. So, madali lang naman. Pasensya na dahil hindi ko na siya na screen record. So, wala ako ma-flash na video. Then, the last step is to submit the application. So, Magpa-flash lang din yon, i-click nyo lang. And then you have to make sure that the details na naka-input doon sa inyong account is correct. And also your photo is updated. And yan, click nyo lang siya, proceed nyo lang. Tapos makikita nyo na itong mga to. So kaibigan, check natin yung payment details. So click natin yan, then lalabas yan. And also the print renewal form. Ayan. So download natin siya. Tapos ito yung lalabas. So check nyo yan. And also, i-download ninyo, then i-print ninyo dahil isa yan sa requirement na kailangan ninyong dalhin kapag nag-renew na kayo. And also this one, download na din natin. So ito yung payment. So 630 pesos pala yung binayaran natin. So pwede nyo din siyang i-print and check nyo din yung electronic professional ID ninyo. So sa mga professional teachers na magre-renew ng kanilang PIC, so kinakailangan ninyong dalhin ang printed application form, payment form, and also your ID or yung kasalukuyan ninyong professional identification card. So hintayin na lang natin tawagin ang ating pangalan.
Parahas, Jeremiah. Pa-receive nga po, sir.
Ah, sige. Salamat po. So kaibigan, after 9 minutes, meron na tayong renewed professional identification ID. So meron na tayong pang-valid ID. <laughs> At dahil wala tayong pamasahe pa uwi, ayan, maglalakad na lang tayo. So kaibigan, thank you for watching. Bye!